Hodor ng Pinas at ang pambansang siko, ang Ranidel De Ocampo ng Bongabong Oriental Mindoro. Legit stretch four, may tira sa labas, magaling sa perimeter, may post move, maganda ang footwork at napakagulang.
Don't got too much, don't waste it all. It's London's Bridge before the fall. The sun is setting on the line. Don't wait too long to seek the thrills. For what you have, others will kill. Those lessons learned, don't pay the price. Oh, don't you let it down the drain. Once it's gone, it can't be saved.
Magandang araw po mga kadilibilis. Bago ko po ipanood sa inyo ang Finals Game one ng The Frontliners at ng second P M F C, ay samahan niyo po muna kami sa bayan ng Roxas. Maaga akong nagsarado ngayon ng opisina. Aga din lumabas si Missus Tapos wala na rin pasok yung isa kong anak. At dinaanan na rin namin yung panganay kong anak dito sa Eastern Mindoro College. Dahil sakto rin nalabas na rin niya. Tamang-tama rin ang araw na to at makakapag-bonding kami ng aking pamilya. Huwag puro vlog at trabaho. Bago naman kami tuluyang pumunta ng Roxas, ay nagpagas muna kami dito sa Barangay Sagana. Dito lagi ako nagpapagas mga kadilibilis pagpapunta dito yung way ko. Dahil medyo mababa dito ang gas sa J G S Gas Station. Meron din pala sila dito mga tinitindang Korean products. Ayan, sinashoutout din pala natin si kuya na nagsalin sa atin ng gas. Salamat! Pagkatapos naman namin magpagas, ay dumiretso na rin kami papuntang Roxas. Aabutin naman po ng fifteen to twenty minutes naman yung biyahe natin bago tayo makarating ng Roxas. Fast forward na tayo mga kadilibilis. Nandito na po tayo sa pupuntahan namin. Dito po sa Metro High Department Store. Isang bagong department store na may dalawang palapag dito sa bayan ng Roxas. Halos kalapitan lang din po ng Jollibee. Kaya madali nyo rin lang po itong makikita. Mga kadilibilis, pagpasok pa lang namin dito ay nagtatakbo na ang aking bunso. Paano ba naman ay nakakita siya ng mini arcade dito. Sumakay agad sa kabayo. Sa halagang sampung piso mga kadilibilis ay mag-e-enjoy na dito ang inyong mga anak. Kitang-kita dito si Yeshua na namang yan. Mga kadilibilis, nakakatuwa lang po kasi unti-unti nang umuunlad ang bawat bayan dito sa Oriental Mindoro. Dati ay kailangan pa natin pumunta sa ibang lugar para makapunta lang sa mall. Ngayon mga kadilibilis ay unti-unti na rin tayo nagkakaroon. Nandyan ang Robinson sa Calapan City. Nagkaroon na rin ng mga seven eleven sa bawat bayan, mga Jollibee sa Calapan, Pinamalayan at Roxas, at mga Pure Gold. Malapit na rin pala magkaroon mga kadilibilis ng Pure Gold sa Bongabong. Nangangahulugan lang po mga kadilibilis na umuunlad na talaga ang lalawigan ng Oriental Mindoro. Balik tayo mga kadilibilis dito sa Metro High Department Store. Ito po ay nag-open noong November fifteen, twenty twenty-three. Tandaan dito mga kadilibilis ay komportableng mamili dito. Maraming pagpipilian at fully condition. Magaganda yung mga produkto nila dito at napakamura pa. Totoo lang po mga kadilibilis ay para ka na pumunta ng Divisoria kapag nandito ka. Dito na rin kami nakapamili ng mga pamaskong damit ng aming mga anak. Kaya sa mga naghahanap dyan ng mga pamaskong damit at pangregalo, pasyalan nyo na rin po ang Metro High Department Store. Matatagpuan sa Magsaysay Street, Bagong Bayan, Roxas, Oriental, Mindoro. At nag-open po sila araw-araw eight A M to seven P M. Salamat po! At ngayon naman po mga kadilibilis, pagkatapos naming mamili, pagod at nagutom na rin kami. Ito yung binabalik-balikan namin dito sa Roxas. Paborito ito ni Missus lalo na ng mga anak ko. Ito yung nagpapasira ng diet kay Missus
Damn good hair. Damn good hair. Damn good hair. Damn good hair. Don't blame me for this, even though it's unfair. 'Cause I got locks for days, I got damn good hair. They flip it, curl it, give it a wave. Whatever they do, it always behaves. I got body and shine. They all want what's mine. Sometimes it's hard to be this fine. Let's not stop, let's take it to the limit. Just like you, I'm in it to win it. Damn good hair, damn good hair. Damn good hair, damn good hair.
So ayun po mga kadilibilis sa nagtatanong kung saan matatagpuan ang Samgyup Masaya. Ito lang po ito sa Santa Fe, Bagong Bayan, Roxas, Oriental, Mindoro. At nag-open po sila araw-araw ng eleven A M to nine P M. Salamat po!
Down in the styling chair.
Mga kadilibilis, pagka-uwi naman namin ng bahay ay dumiretso na agad ako niyan sa Bongabong Gymnasium. Nakasalubong pa natin ang mga poging referee at committee ng Babra. Sakto naman yung dating natin dito mga kadilibilis at nag-warm up na. Kita din natin dito si Ma'am Princess Syra Rapal. Shoutout sa iyo ma'am, pati na rin sa mga poging referees na to. At eto na po mga kadilibilis, wag na rin natin patagalin. Second P M F C laban sa The Frontliners. At ito po ang Finals Game one dito lang sa Mayor's Cup Interagency Basketball League. Tara, kampihan na!
Dito po matatapos ang laro nila mga kadilibilis. Nanalo po ngayong Game one ang The Frontliners. Congrats po at nice game pa rin para sa team ng second P M F C. At magkita-kita po ulit tayo bukas. Salamat po!
To her twenty-four seven.
Thanks for watching.
So sweet, that kind of body.